Ayan. Kaya tiyaga-tiyaga lang tayo sa ating pag-vlog. Dahil baka sakaling
For today's video mga kauragon, naakyat na lang pala ako sa bundok. Siyempre sa muli natin pag-aakyat, isasama ko yung dalawang pamangkin ko. Dahil Sabado kasi at walang pasok. So sinama ko pala sila para matapos natin yung inaawanan natin dun sa ating bukid. Dahil nung nakaraan umakyat tayo para maglinis ng ating maliit na maisan. So dahil hindi ko kaya mag-isa at hindi ko kaya tapusin, nagpasama na ako sa dalawang pamangkin ko. Dahil nanghihinayang ako sa mais na tinanim natin dahil mas mataas pa yung damo kaysa sa mais. Dahil simula kasi nung pagtanim natin dun, halos hindi tayo nakaakyat ng isang buwan o dalawang buwan. Kaya naman nung nakaraang linggo lang umakyat tayo, nagulat ako at nanghihinayang doon sa nakita ko dahil halos ubusin nila ng mga peste. Mga peste sa pananim. Kaya naman nakiusap ako sa dalawang pamangkin ko, samahan nila ako at linisin namin,
tanggalin yung mga damo sa ating maisan.
So mabuti na lang hindi nagdalawang isip na sumama sa atin. Dahil dito kasi sa amin sa totoo lang, napakalayo talaga ng bukid namin. So hindi iniisip nyo na parang patag lang. So yung bundok namin, sinasabi namin ng bundok, talagang bundok. Talagang sobrang taas at sobrang tarik. Sabi nga nila, 5 piso na lang bago makarating sa langit.
Okay na ba yun?
Kaya naman sa video natin ito, kung ano bang mayroong buhay kami at kung ano bang pamumuhay namin. Pamumuhay ng isang probinsyanong Uragon. Kaya naman sa mga interesado dyan, tara samahan nyo akong tapusin itong video na ito para masilayan nyo kung gaano ba kaganda itong mga tanawin dito sa bukid, kung gaano ba katarik itong inaakyat natin para lang marating yung bukid at tinaniman natin ng mais. Mais kung saan dagdag suporta sa aming pagkain.
So nagbubunga na yung mga sereales. Oh. Ah, dami ng bunga. Dito lang yan sa daanan. Ayan. Dami. Oh.
So dito pala mga kauragon sa bundok, masipag ka lang, hindi ka magugutom. Lalong lalo na sa mga prutas. Dahil nagkalat lang ang mga prutas dito sa bundok. Andyan yung mangga, kaimito, avocado, cereales, guyabano at marami pang iba. Marami pang iba na makukuha dito sa aming bukid. So sinusurindira lang kasi ng mga tao dito sa amin ay ang pag-akyat dito sa bundok. Dahil bukod sa napakalayo na, talagang tarik na tarik. So dito nga pala sa part na to, dito na mag-umpisa yung pag-akyat. Pag-akyat na walang katapusan dahil sobrang tarik. Mismo nga kahit aso talagang hingal na hingal. Dahil nga sa sobrang tarik talaga ng akyatan. Naalala ko pa nga noong mga panahon na bata pa ako. Dahil nga sabi ko sa sarili ko, paglaki ko ayaw ko mamuhay dito sa bukid. Dahil nga nakakapagod at napakalayo. Dahil kasi nung nag-aaral pa ako, pag tuwing Sabado at Linggo at walang pasok, talagang dito kami sa bundok umakyat. At dito kami naninirahan. Kaya naman naranasan ko ang sobrang hirap umakyat dito sa bundok na halos himatayin ka sa pagod. Kaya sinabi ko nung sarili ko, paglaki ko ayaw ko na dito sa bundok. Pero subalit dumaan ang mga panahon, ito na naman tayo ngayon. Ito na naman tayo, magsakripisyo naman tayo akyat dito sa bundok para masilayan at malinisan lang yung ating mga pananim.
So malapit na tayo mga Uragon makarating. Mga 5 piso na lang yung pamasahe bago makarating doon sa punta namin.
So hindi ko lubos akalain na yung inaayawan ko ay babalikan ko rin pala. Yung inaayawan ko noon at sinabi ko sa sarili ko na ayaw ko na dito dahil napakahirap ng buhay. Dahil ang hanap buhay kasi dito ay mag-uling at magtanim para may pambili rin ng bigas. At pababa ka nga sa bayan para magbinta ng mga pananim. Mga pananim na inarbis mo. At makabinta mo nga ay aakyat ka naman muli dito sa bukid. So di ko lubos akalain na ito na naman ako. Akala ko hindi ko na ito mararanasan pa. Pero tama nga ang kasabihan, kung saan ka nang galing ay babalikan mo rin talaga. Babalikan mo dahil kahit paano nakakatulong talaga ito. Dahil paano lang kasi kapag wala kang trabaho. Kaya naman masasabi ko sa mga kabataan, magsumikap kayo. Magsumikap kayo mag-aral para makatapos, para makakuha ng magandang trabaho, na para hindi nyo maranasan ang naranasan ko. Pero kung gusto nyo maranasan ito, huwag na kayo mag-aral. Arot. <laughs> So ito na nga, sa wakas palapit na rin tayo makarating. Dahil dito sa part na to talagang pagod na pagod na ako. Na walang katapusan ng paglalakad. Dahil nga pagkatapos ng akyatan, dadaan naman tayo dito sa may sapa. Pero wala tayong magagawa. Dahil ito siguro talaga binigay sa atin ng tadhana. Arot. So dahil nga dumaan kami sa sapa, kumuha na rin kami ng tubig para mayroon na kaming inumin. Dahil alam nyo naman kasi ngayon ay sobrang tagtuyo. Dahil hindi pa naka-recover yung mga bukal na nawalan ng supply ng tubig. So mabuti na lang may part na bukal na hindi nawawalan ng tubig.
So mga Uragon, dito na tayo sa dito sa payag-payag kung tawagin sa amin ng ano. Dito tayo nakarating tayo sa wakas. So nagagato na si Longlong. Tayo naman, dahil mag-aawan tayo, so baon tayong bigas, tapos tuyo. Kasi ano to, yung sarili kong tuyo to, binilad natin. Humingi tayo ng mga sariwa tapos binilad. So, magbaon kami kasi dito kami magluluto na pananghalian. Ayan. Ito, tuyo. Tapos bigas, baon kami. Ayan, tuyo. Tapos lulutuin natin itong ano, pakuluan lang, pwede na yan. Tapos, ano ito eh, ito. Salakan natin ng maanghang para maanghang. So mag-aawan muna ako habang magluluto sila. Wala oh. Ito yung bahay na sinisilong-silungan kapag umuulan. Ayan.
So tara, mag-aawan muna ako sa baba para matapos na yung awanan. So yun mga Kauragon, andito tayo ngayon sa gitna ng ating maisan. So ayan, ito naman tayo, magsimula naman tayo mag-aawan. So tatanggalin kasi natin mga Kauragon itong mga ligaw na saging, tsaka yung mga damo, kasi ang lalaki na ng mga damo. So nung Biyernes, galing na ako dito, naglinis na ako. So dyan sa taas. Ayan, so papunta dun sa nalinis ko. So ngayong araw naman to, dito naman tayo. Maglilinis naman ako dito sa area na to. Kasama ko na yung mga pamangkin kong dalawa. So syempre, papalutuin ko muna dun sa baba para bago man mananghalian, kumakakain na kami dahil di pa kami nag-almusal. Umakyat kami dito, wala pa almusal. So yan, pakaluto niya, kakain muna kami. Pero ako, mag-aawan na dito habang nagluluto sila. So let's go. So ito yung tatanggalin natin mga Kauragon ng mga damo. Ito, dami na. So halos kasing pantay na ng ano, ng mais na itinanim natin. So ito yung tatanggalin natin para malinis yung ilalim, para makatalobo ng maayos. Kasi kinakain na ng mga insekto yung mais natin, oh. Imbis na magbunga na, di makapagbunga dahil daming insekto. Ayan, so awan na natin. So alas 10, ano na, mag alas 11 na. Kain muna tayo. Grabe init. So ayan, sa ilalim natin yung ano, yung inawanan. Grabe tirik-tirik yung init. Ayan. Kaya tiyaga-tiyaga lang tayo sa ating pag-vlog. Dahil baka sakaling ito na yung daan patungo sa tagumpay natin. So kaya umpisa tayo. Huwag tayong sumuko sa pag YouTube o kapag Facebook page. Dahil marami na nag-asenso dito sa pag YouTube at pag Facebook. So kung nakayanan nila, makakayanan din natin yan. Kaya tiyaga-tiyaga lang kahit mahirap. Kahit marami sa ating nagbabash na hindi naniniwala sa ating mga kakayanan, okay lang. So importante, nagpupursige tayo para makaahon sa kahirapan. Grabe, ayan.
So yan, kain muna tayo mga Uragon.
Ang tubig dito mga lagtok.
Ha?
No.
<laughs> So yan mga Uragon, ulam natin. Yan. Isa lang kasi kaldero natin. Isa lang. So ilagay natin dito sa ano, dahon. Tapos may tuyo tayo. Tapos sinabawan natin na kat nga or gabi.
Naan.
Yan. So walang asin yan. Ay, walang bitchin. Asin lang kasi wala tayong ano, pambili ng bitchin.
Naman mo digdi.
Kain tayo.
Na?
So dito nga mga Uragon, wala tayong plato kaya nagkumuha ako ng saging. Saging lang tayo kakain. Kung saan ito yung magiging plato natin. So binuhos na lang natin yung kanin dyan sa dahon ng saging para salo-salo kami kahit walang bitchin, walang magic sarap yung luto natin. Masarap pa rin yan dahil sariwang-sariwa yung luto. At dito nga syempre, pagkatapos natin kumain, yung tira natin ipapakain ng ating pamangkin sa mga aso. Dahil kailangan kumain din yung kasama natin ng mga aso para hindi rin manghina at hindi madala dahil napakalayo yung inakyatan namin. At pagkatapos nga namin kumain, umpisa na naman yung paglinis dito sa maisan. Dahil bumabadya na naman yung ulan kahit alas 12 nga ang tanghali. Nag-umpisa na ako para malawak yung malinisan natin dahil aabutan tayo ng ulan. Kaya kahit tanghaling tapat, sige lang, go lang para matapos lang yung ating lilinisan.
So yun, mga kauragon, natapos na natin yung linisan. Tanggalan ng mga damo yung mais sa ilalim, ayan, oh. So ito na lang area na to ang lalagyan natin, dadamuhan. Yan. So babalikan naman natin to after mamunga na siya. Tapos pwede nang ano, lutuin yung bunga. Yan. Kasi malayo yung ano, yung bayan. Doon pa. Kung nakita niyo yung bundok na yun, yun sa baba niyan. So napakalayo. So kaya mahirap akyatin. O, so nalinis na natin ilalim.